Okay, wala nang pasakalye mga kababayan. Diretso na tayo sa usapan. May mga nagbabadyang constitutional na krisis sa Pilipinas. Pilipinas. At ang sentro nito, ha? Ano ang tensyon sa pagitan ng House of Representatives, Senate at ng Supreme Court? Kung ikaw ay nasa Quezon City, Davao, Los Angeles, Dubai, o kahit saan sa mundo, ah, mula Riyadh hanggang Sydney, pakinggan mo ito, ha? Dahil ito ay tungkol sa kinabukasan ng ating bayan. Kamusta mga Kapinoy, no? Sa Pilipinas at sa buong mundo? Ako si hashtag WokwithLan at ito ang ating hard-hitting na talakayan sa Philippine politics, modeled after the legendary ah, Deo Macalma. Diretso, matalino at may halong wit para hindi ka makatulog. <laughs> Ngayon, pag-usapan natin ang mainit na issue, ha? Ang, ba, ang babala ni Senator Franklin Drilon na magkakaroon ng krisis kung hindi susundin ang Supreme Court at ang tugon ni Senate President Migz Zubiri, ha, na wag nang pasaway ang House. Pero teka, bakit nga ba galit na galit ang Senado sa House at bakit parang telenovela ang labanang ito? Maabot ang one hundred thousand subscribers, ha, para mas marami pang O F Ws at kabataan ang ma-inform natin, ha. Kaya't i-click na ang subscribe button, ah, i-like, i-share sa mga kaibigan mo sa Hong Kong, Singapore, Toronto at Doha. At magpapadala, magpadala ng super thanks, ha, para suportahan ang ating content. Handa na ba kayo? Okay, una ha, bakit nga ba usap, usap-usapan ang constitutional na krisis ha, noong twenty twenty-one? <laughs> Sinabi ni Franklin Drilon, na dating Senate President at legal luminary, na ang labis na paggamit ng kapangyarihan ng House of Representatives tulad ng pag-issue ng subpoena sa impeachment hearings laban kay dating Chief Justice Maria Lourdes Sereno ay maaaring magdulot ng krisis, ha? Fast forward sa twenty twenty-four, muling, hmm, wait lang. Una, bakit nga ba usap-usapan ng constitutional crisis? Ah, constitutional crisis? Ah, kasi si Franklin Drilon, no? Fast forward tayo, twenty twenty-four. Okay, ha? Muling nagbabala si Migz Zubiri ng House sa ilalim ni Speaker Martin Romualdez ay nagdudulot ng krisis dahil sa kontrobersyal na People's Initiative para amyendahan ang nineteen eighty-seven Constitution. So anong People's Initiative? Ha? Sa madaling salita, ito raw ay paraan para direktang baguhin ng taong bayan ang konstitusyon. Pero sabi ni Zubiri, flawed and, and unconstitutional daw ang proseso ngayon. Bakit? Dahil may mga ulat na ang pirma ay binibili. Oo, binibili sa halagang one hundred pesos hanggang three thousand pesos bawat lagda. Hala, parang election campaign lang, di ba? Pero seryoso, Itong People's Initiative ay pinaniniwalaang sinusuportahan ng House para baguhin ang economic provision ng konstitusyon na maaring magbigay daan sa mas maraming dayuhang pamumuhunan. Pero teka, ah, hindi ba maganda yon? Bakit galit ang Senado? Ang sagot, bicameralism. Ang Senado at House ay dapat magtulungan bilang magkaibang entity, entidad. No? Pero ang House daw ay gustong i-bypass ang Senado sa pamamagitan ng People's Initiative. Sabi ni Zubiri, kung joint voting ang gagawin sa Constitution Constituent Assembly, walang saysay ang boto ng dalawampu't apat na senador laban sa tatlong three hundred sixteen na kongresista. Parang laro ng basketball na twenty-four laban sa three hundred sixteen, ha? Paano ka mananalo? Alam nyo, kung ang House, ha, ang kontrabida sa telenovelang ito, ah, parang siya ang karakter, ha? Yung karakter lagi may secret plan, pero palpak ang execution, ha? Uy, House, chill ka lang. Hindi namin ito Squid Game, ha? Pero seryoso. Ang labanang ito ay hindi lang tungkol sa kapangyarihan. Ito ay tungkol sa checks and balances sa atin, ng ating demokrasya. Ngayon, pasok ang Supreme Court sa eksena, ha? Noong July twenty twenty-five, naglabas ang S C ng desisyon ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte ay unconstitutional. Bakit? Lumabag ito sa one-year rule ah, ng impeachment at sa prinsipyo ng due process. Boom, no? Isang malaking sampal sa House na siyang nagpasa ng impeachment noong February twenty twenty-five. Sabi ng S C, hindi pwedeng magmalaki ang House kung mali ang proseso. Okay, si Sara Duterte, bagamat hindi pa naabsuelto sa mga aligasyon na ay malinaw na sinuportahan ng S C sa isyong ito. Pero teka, hindi ba si Sara ay anak ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na kilala sa kanyang let's uh, say controversial na pamamahala, no? Kaya naman ang desisyon ng S C ay nagdulot ng mixed reactions. May mga nagsasabi tamang S C, protektahan ng konstitusyon, pero may iba rin ang nagtatanong bakit parang laging may Duterte sa gitna ng gulo? Parang family reunion na laging may away, di ba? Si Franklin Drilon bilang abogado at veteranong senador ay matagal nang nangangaral na ang Supreme Court ang last bastion ng democracy. Noong twenty seventeen, ha, binigyang diin niya na ang labis na paggamit ng kapangyarihan ng House laban kay Chief Justice Sereno ay maaring magdulot ng krisis. Ngayon, ang kanyang babala ay parang deja vu, ha? Nangyayari na naman, sabi ni Drilon, kung hindi susundin ang S C, magkakaroon ng krisis. At, at si Zubiri naman, para bang uh, sumigaw ng House, huwag kang pasaway, sumunod ka sa S C, ha? Isipin mo na nasa isang courtroom ka, sa isang gilid ang House, may hawak na malaking placard ha, na nagsasabing kami ang boss, ha? Sa kabilang gilid, ang Senado, ang S C, kalmado pero matatag, na nagsabing, huy, ay may batas kami rito, ha? At sa gitna, si Sara Duterte na parang nanonood, ha, lang ng laban habang kumakain ng popcorn. Sino ang mananalo? Ang sagot, ang konstitusyon, kung susundin natin ito. Ngayon, Pag-usapan natin ang House of Representatives, mga kaibigan. Pasensya na ha, mga kongresi-, kongresista. Pero kailangan natin maging honest dito. Ang House ay madalas na inaakusahan ng pagiging rubber stamp ng Malacanang sa issue ng People's Initiative. Sinabi ng Senado na ang House ang nasa likod ng pagkolekta ng mga pirma na may mga ulat ng pangdaraya at panunuhol. Uy, House, kung gusto nyong mag-charter change, gawin nyo ng maayos, hindi yung parang nagbebenta ng taho sa kalsada. O, noong February twenty twenty-four, nagpasa ng House ng House Resolution one five six na nagpapahayag ng katapatan kay Speaker Martin Romualdez at inakusahan ng Senado ng panghihimasok. Parang high school drama ha. Sino may ganitong, sino may ganyan. Pero ang Senado sa pamumuno ni Zubiri ay hindi nagpatinag. Sabi ng House ha, ang sumisira sa prinsipyo ng bicameralism. Ang resulta, isang paligsahan anang sino ang mas tama na parang walang katapusan. O sa ibang bansa tulad ng U S o Canada, kapag may ganitong tensyon sa pagitan ng dalawang kapulungan na lehislatura, ang Korte Suprema ang madalas na nagdidesisyon. Pero dito sa Pinas, ha, parang laging may political agenda ang bawat galaw. Kaya naman ang babala ni Drilon at Zubiri ay mahalaga. Kung patuloy na lalabagin ng House ang checks and balances, baka maging precedent ito para sa mas malaking problema sa hinaharap. Alam nyo, kung ang House ay isang estudyante, siyang lagi may excuse ha kapag nahuli ang teacher. Ma'am, hindi ko po sinasadya, nagkamali lang po ng pirma. House, please mag-aral ka ng konstitusyon. Okay ha, so anong solusyon mga kaibigan? Okay, eto ha, kaya ito ang ating recap ng House of Representatives ay, ay parang laging may hidden agenda ano, sa kabilang People's Initiative na ikinagalit ng Senado ni na Franklin Drilon at Migz Zubiri. Ang Supreme Court ha, bilang tagapangalaga ng konstitusyon ay malinaw na sinabi ng impeachment laban kay Sara Duterte ay unconstitutional. Pero ang tanong, paano natin ito maiwasan sa ganitong krisis sa hinaharap? Ang sagot ay nasa sa atin, sa ating pagiging vigilant, informed at aktibo sa politika. Mga kababayan sa Manila, Davao, Los Angeles, Dubai at Hong Kong at saan man kayo naroon, oras na para maging aktibo. I-subscribe na ang ating channel, i-like, i-share at mag-comment sa inyong saloobin ha. Kung gusto nyong suportahan ang aming misyon na maabot ang one hundred thousand subscribers, magpadala ng super thanks ha. Kahit maliit, malaking tulong yan para maipagpatuloy natin ang ganitong content. Sa susunod na episode, ha, pag-uusapan natin ang mga susunod na hakbang ni Pangulong Marcos sa gitna ng krisis na ito. Kaya't abangan yan ha, mga Kapinoy. Salamat at magkita-kita tayo ulit. Mabuhay!